Ganda natin yung ano natin, vlog natin para...
Mga picture lang.
Hello guys, R C ng buhay mo guys.
Pare, gisingin.
Ah, Pepito Motogag, ah,
Magano dun eh. Magano sa kanila eh.
Parekoi, and ah, uh, Huy!
Gigising na lang daw eh.
Agimat Gcash.
Mata ko eh.
<laughs> Ito. Ah, dito kami mag-endorse guys.
Sama ba ako sa online?
Ah? Oo, sama kita.
Sama ba?
Akong bahala sa'yo.
Peace na. Tara, tara, kuya.
Tara.
Tara na.
Tara kami.
Seta pa lang eh.
Sige, tol. Pogi ni Pepito.
My goodness.
My goodness. Hello guys, welcome to my vlog.
Well,
Pare, gano'n nga.
mahilig akong gumano, umihi.
Ako nga yun eh.
Diba, one, two.
One five.
Saan mo ba papadala yan?
Kay Janice.
Okay. Ah, meron kami dito, may vlog kami ngayon dito sa kaibigan ko, si Richard. Ito, kasama ko sila Game at Parekoi, ah, si Parekoi at si Pepito Motogag.
Lalakas to. Bago na ba ito? Tagal na.
Tagal na rin daw.
Puno to minsan ah. Pauwi pa lang yung mga tao.
Ba't kayo ba yung nandun sa video?
Ayun, naging aso ko.
Ikaw ba yon?
Hindi, aso ko dyan oh.
Oo, nakita ko yun eh. Yung ano, yung sa Bulacan, sa Bulacan.
Nagdidikoy ka? Dikoy?
Ayun, naging ano,
Oo.
Sa Bulacan yan, di ba? Sa Bulacan.
para kumita lang.
Nagpapakagat ka sa aso nun eh. Na.
Buti nakakuha kayo ng props nun.
Ay, yung trending eh.
May lip tint ka ba?
Lip. <laughs> Kaya talaga liptin. Liptin ka pa?
Nakakaya yung para sa...
Dapat ba dito ako nakatingin?
Okay, three, two, one, action.
Uy, idol yun ah. Idol, pare ko yun ah.
Dapat tumigil ka ron, sabi ko.
Saan ba? Dito? Ito, dito, dito. Okay.
Direk, palitan nga ito.
Pangalan, pangalan?
Julio Diaz.
Julio Diaz?
Gago na, naka-live ko do.
Gago, naka-live yan. Nakakulong pa.
Kaso tayo dyan.
Hindi ako nakalive ah.
Nakakulong. Julio Diaz.
Oo. Anong ginawa?
Kaya pala gusto ko sama sa Batang Quiapo.
Ano ba kaso?
Taga may kawain yun eh.
Ano kaso?
Una muna, ito training ka muna, ito training daw.
Droga.
Training daw muna, training.
Anong training <laughs> gagawin?
Ito training daw, pata si Lash pala yun.
Yari ka dun pa. Gagi po po si R C.
Post ko to.
Hindi na Batang Quiapo pupunta mo, Batang Ermita ka na. <laughs>
Post ko to, pre. Wala kayo.
Gago, naka-video.
So, naka-video yan pag ganyan si R C.
Okay lang yan. Vlogger kayo ngayon ha.
Pag sinabi kong ano, post, post.
Ako hindi ako tanggap ko yan kahit anong ano, basher sa social media. Tatanggapin ko yun. Wag lang madadama yung pamilya ko, mga anak mo, asawa mo, gano'n.
Pero ano, sa, sa pangbabash, dyan, dyan mas lalong
Si Marites, dinamay mga anak ko eh. Kaya binlock.
Kakampi yan eh.
kumikita.
Oo, kakampi yan, kakampi yan.
Oo.
Pogi ng kaibigan ko, oh.
Inad ako na naman ni Marites.
No? Gopings, no? Hindi ko bago, no?
Siguro,
Pero pare, mas gwapings ka.
Oh, putz.
<laughs> Nagbulaan pa eh.
Bago na. Hindi, pass tayo. <laughs> Pass tayo. Si F P J.
Ano? Reyes.
F P J, ah...
Tawag ka.
Bundes.
ito, ah, supportahan niyo yung ano, ah, yung, ah,
Sakto lang, tol.
ano yun?
Masyadong mainit ang puto mo eh.
Agimat ni Parekoi guys, ah.
Sino ba siya?
Hindi, sabay na nga kami. Baka sabugan ang gulo nun. May thousand yun eh.
Sinabi ko na.
Huwag kang ano. Huwag kang munang...
Nakaka- ang ano pa naman yung daan dyan sa Goku.
Ah, kaya mo yan.
Saan?
Isang galitan lang, isang isang galitan lang.
Hindi, ano yun?